Welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nito po kami guys. Uh, nandito na si Ryan sa taas guys.
Hello.
So ayan na guys, uh, hinila na ni Michael at Burlaw at Ryan. Baba to guys para makita sa pamilya. Nandito ang mga pamilya guys, nakaabang sa paghukay sa kanilang minahal sa buhay.
Litad.
Hinuhukay Romeo Cañete. So ayan na si Jason Pilapil.
Anong kahoy? Ay, na, na, kan, dira.
Ato tas landong ay. Law. Ato ta dito lo, kay landong kayo. Ato ta dito mama.
Kaya lang.
Dito ba landong kayo?
Sa tungan tungago.
Dire ma'am.
Ito daw,
Eh, dili picture ninyo, ma'am.
Asa, asa. Asa pala.
Ato sang kuana, ato sa lagyan na.
Kuha mga
Ay, sorry lang, matiyo ni.
Di sa buang gatay sa to.
Oh. Wala ka man siya.
Yan ang mga pamilya guys, silang lahat kaabang sa pag hukay sa kanilang minahal sa buhay.
Eh, sayan, sayan.
Isod sa kuno.
Bukor, uh, so ding mga kuan. Ah, bukor ra dong.
Ano man ba?
Jay. Jay. Lo. Ko sa ba yun? Ang duwa lagi mo sila. Tutuloy.
Burong kumunya niya, burong kumunya.
Kaya ba? Naran siguro din. Wala na putol ang usa.
Daro, dito ay nagpilit dong.
Pilit siyang kwan tuhod.
Naundan gini dong.
Suko. Uy, dapi-dapi na.
Oh.
Bato.
Kuan ninyo?
Inyo ano?
Dili ato na pikas.
Ma Santo Rosario man kana.
Santo Rosario day.
Oh, dito no.
Dito ba sa kwarto?
Ikapilan.
Nya, hapit mo sa office kay tagaan mo kuan issue.
Office.
Para diya ba?
Asa?
Note, tagaan mo note para
Ang buak dito ang ang bukog sa sa
Office sa kaan Santo Rosario.
note Santo Rosario.
padugay sa.
Pindi sa chemicals na gikan.
Pero kato katong papa na mo sa una, wag gito mabungkag.
Aso, wala na liki atong oy. Mo tawag mo liki.
Gilubong gid siya sa yuta.
Kana mong liki-liki, tawag liki
Yuta.
Una nag
mayo.
Intak pa siya.
Liki naman gadaan.
Sir, yan mo.
Lager lagi lagi teroy.
Ay, mga vlogger man to na sila.
Lager.
Hapit hapit na maabot og kuan mo ni.
Pero
Ama si Teroy ani.
one thousand subscribe.
Ay.
one thousand ah hapit na mo one thousand mo ah.
Ikuan dayon naay naay gihapon na mo ano ba?
Ay si kuan ni tak
mana nagkuha na.
Panakon lagi mo. O may baho nimo.
fifty-six na kakapin sa.
I-post na niya, makita na niya.
fifty-six na ka.
fifty-six subscribers ah, thousand.
Mm.
Gadawat na ka.
Hapit na mo one thousand.
Sweldo. Ikuan Teroy.
Ginagmay ra gud ma'am, ginagmay ra.
Imong gan Teroy sa atong vlogger nimo.
Oh.
Kay nan mi dito.
Teroy Vlog, Teroy Vlog T V.
Teroy Vlog King.
T V.
Labi na kanang habwaon nga way way mo claim. May bawaan na sa tagtungod.
Makita naman nila.
Ah.
Kita ba mo tong uban mo ari Kuha do.
May sa una ba kanang habuaon di kanang butangan tag nga nila nya di man butangan mama mawa ang mga bukog ang kuan ni ato man
Oh, kaniadto wala pa jud kuan. Way way butang-butang, largo ra butang sako.
luoy kayo ba ditso lag sako sud ang habwa ba yan di ba sa sa una di man ko di man gyud moingon ko di man kanang habuaon na mo ana karon kay adto pa man kas kuan sa sa, sa simbahan sa una ang ano
Dili sa sa basta vlog kung way kuan sa dito sa, sa opisina. Atubas kamera lang.
Anong balong sibog dong?
Okay. Mao gani padulungan ko na.
ano ko ni oh tambal ka sa imong lawas.
Kuno.
Ito na guys, kompleto na itong mga buto na guys. Sinid sa sako guys. Dadalhin to guys sa Santo Rosario guys, sa kabila. Ayan, dinadala na ni Michael. Binubuhat. Ayan, sila maghatid doon sa Santo Rosario.
Yo, mga O F W.
So, yan guys, uh, paki-like, share, and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all and God bless. Uh, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So, shout out muna tayo kay Michael.
Ay, shout out ko sa lahat mga viewers dyan sa O F W. Salamat sa mga suporta, labi na yun sa mga ano, lahat ng mga na-follower, share, and comment. Salamat sa inyo. At uh, sa tayo diluan, yung mga kamag-anak ko, salamat po sa inyong mga suporta sa aming Teroy Vlog T V.
Ah, shout out ko sa mga vlogger da, Bernal T V at sa mga viewers, subscribers, at sa mga followers.
Eh.
Shout out sa akong channel, subscribe mo.
Sunod.
Sa akong YouTube channel, Denbert Salon Resurrection.
So ayan guys, ang mga pamilya guys na kasunod sa amin guys.
Yan guys, okay.
Asa mo usa day?
Ha?
Asa tong usa?
Shout out ko sa mga vlogger diha at laging sumusuporta sa Teroy Vlog T V. Shout out ko sa mga pamilya sa Naga, sa mga Yunson family, De La Serna family, daghang salamat ninyo. Yan lang.